Kumusta mga idolo? Andito tayo ngayon sa Joyride Main Office sa may Antipolo, sa may skills assessment. Pangalawang araw po ngayon ng ating promo na free 2,000 top up at free Joyride uniform. Nagsimula po kahapon, May 27 hanggang June 8, 2024 po itong ating promo. Sa mga gustong mag-apply, pwede kayong mag-walk-in kahit sa Joyride office. Agahan nyo lang po para mas mabilis kayong matapos. Mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 po ng hapon. Magdala lang po kayo ng NBI clearance, barangay clearance, ORCR at professional driver's license. Kung expired yung NBI clearance mo, kahit magdala ka po ng resibo mo, renewal, at dalhin mo na lang din po yung luma kung meron. At syempre huwag mo kalimutan yung barangay clearance, okay? Para naman po sa galing sa ibang mga MC Taxi platform, kung ayaw nyo na po talaga sa pinanggalingan nyo at gusto nyo mag-Joyride MC Taxi, welcome naman po kayo dito sa Joyride MC Taxi. Pero pakiusap lang po na kung kayo po mag-walk-in sa ating mga Joyride offices, huwag na po tayong mag-uniform sa kung saan pong galing tayong platform para respeto na lang din po sa inyong pinanggalingan. Trabaho lang, at iwasan po natin yung brand war. Okay? So hanap buhay lang. Marami nagtatanong para saan ba itong skills assessment na ito. So magkaiba po ang skills assessment sa training. Dito kasi sa skills assessment, dito namin sinasala yung mga Joyride biker. Okay? So tinitignan namin yung mga kakayahan nila na magsakay ng pasahero kung sanay talaga silang magsakay ng pasahero. Pero kung alanganin, bagsak po talaga yon. Gawa ng pasahero po yung isasakay nila pag sila ay ma-activate na. Sa Joyride po, hindi po basta-basta lang kami nag-activate o nag-accept ng mga biker. Di porket marunong sa motor, eh pwede na. Okay? So tinitignan pa rin namin yung attitude nila at yung kakayahan nilang magsakay ng pasahero para dahil gusto namin ligtas sila sa araw-araw nilang pagbiyahe. Gusto namin ligtas yung mga Joyride biker at gusto namin ligtas yung mga pasahero ng mga Joyride biker dahil meron silang mga kanya-kanyang pamilya at inuuwian na umaasa sa kanila. Kaya ganun kami kahigpit dito. So after nito, sa skills assessment nila, meron po silang orientation dyan kung saan doon dinidiscuss yung about sa paggamit ng Joyride app at pati yung sa mga batas trapiko, yung traffic rules. Sa mga nagtatanong na walang silbi itong skills assessment, nagkakamali po kayo. Try nyo mag-apply, doon nyo ma-realize, doon nyo malalaman kung para saan talaga yung skills assessment na ito. Sa lahat po ng mga mag-apply, kita-kits po tayo sa Joyride office. Kung saan po kayo mas malapit, pwede kayong pumunta doon. Lahat po yun na Joyride office natin, kahit saang Joyride office po, ay meron po tayong free 2,000 top up at free Joyride uniform. Hanggang June 8, 2024 po yung ating promo. Okay? So good luck at sana ay pumasa kayo lahat sa mga new applicant na mag-apply sa Joyride MC Taxi. Ingat kayo lagi sa biyahe nyo, mga idolo.